Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang makahiwatig, makapagpasakop, at magkaroon ng kakayahang maunawaan ang mga bagay-bagay upang ikaw ay maging masigasig sa Espiritu, ay nangangahulugan na nililiwanagan at pinaliliwanagan ng mga salita ng Diyos ang iyong kalooban sa sandaling may maranasan kang isang bagay. Ito ay pagiging masigasig sa espiritual. Lahat ng ginagawa ng Diyos ay para makatulong na muling buhayin ang espiritu ng mga tao. Bakit laging sinasabi ng Diyos na ang mga tao ay manhid at mapurol ang utak? Dahil ang espiritu ng mga tao ay namatay na at naging napakamanhid na nila kaya ganap silang walang malay sa mga bagay na espiritual. Ang gawain ng Diyos ay para paunlarin ang buhay ng mga tao at tumulong na buhayin ang espiritu ng mga tao para maunawaan nila ang mga bagay na espiritual at lagi nilang magawang mahalin ang Diyos sa kanilang puso at bigyang kasiyahan ng Diyos. Ang pagdating sa yugtong ito ay nagpapakita na ang espiritu ng isang tao ay binuhay ng muli. At sa susunod na may maranasan siyang isang bagay, makakaya niyang tumugon kaagad. Tumutugon siya sa mga sermon at mabilis na tumutugon sa mga sitwasyon. Ito ang kahulugan ng pagtatamo ng masigasig na espiritu. Maraming taong mabilis tumugon sa nangyayari sa labas. Ngunit kapag nabanggit na ang pagpasok sa realidad o mga detalyadong bagay na espiritual, sila ay nagiging manhid at mapurol ang utak. Nauunawaan lamang nila ang isang bagay kung nakatitig sila rito ng diretsahan. Lahat ng ito ay mga tanda ng pagiging espiritual na manhid at mapurol ang utak, ng pagkakaroon ng kakaunting karanasan sa mga bagay na espiritual. Ang ilang tao ay masigasig sa espiritual at nakakahiwatig. Sa sandaling marinig nila ang mga salitang tumutukoy sa kanilang mga kalagayan, hindi sila nag-aaksaya ng oras sa pagtatala ng mga ito.
Kapag narinig nila ang mga salita tungkol sa mga prinsipyo ng pagsasagawa, nagagawa nilang tanggapin at iangkop ang mga iyon sa susunod nilang karanasan. Sa gayoy binabago nila ang kanilang sarili. Ito ay isang taong masigasig sa espiritual. Bakit nagagawa nilang tumugon ng napakabilis? Dahil nakatuon sila sa mga bagay na ito sa pang-araw-araw na buhay. Kapag nagbabasa sila ng mga salita ng Diyos, nagagawa nilang tingnan ang sarili nilang kalagayan kumpara sa mga ito at magmuni-muni sa kanilang sarili. Kapag naririnig nila ang pagbabahagi at mga sermon at ang mga salitang naghahatid sa kanila ng kaliwanagan at paglilinaw, nagagawa nilang tanggapin kaagad ang mga ito. Katulad ito ng pagbibigay ng pagkain sa isang taong gutom. Nagagawa nilang kumain kaagad. Kung magbibigay ka ng pagkain sa isang taong hindi gutom, hindi sila ganoon kabilis tumugon. Madalas kang nagdarasal sa Diyos at pagkatapos ay nagagawa mong tumugon kaagad kapag nakaranas ka ng isang bagay. Kung ano ang ipinagagawa ng Diyos sa bagay na ito at kung paano ka dapat kumilos. Ginabayan ka ng Diyos sa bagay na ito noong huli. Kapag naranasan mo ulit ang ganitong klaseng bagay ngayon, natural lang na malalaman mo kung paano magsagawa sa paraang nakasisiya sa puso ng Diyos. Kung lagi kang magsasagawa sa ganitong paraan at lagi kang makakaranas sa ganitong paraan, darating ang oras na magiging madali na ito sa iyo. Kapag nagbabasa ka ng salita ng Diyos, alam mo kung anong uri ng tao ang tinutukoy ng Diyos. Alam mo kung anong uri ng mga kondisyon ng Espiritu ang kanyang sinasabi. At nagagawa mong maunawaan ang mahalagang punto at isagawa ito. Ipinakikita nito na nagagawa mong makaranas bakit nagkukulang ang ilang tao sa bagay na ito.
Dahil hindi sila gaanong nagsisikap sa aspeto ng pagsasagawa. Bagamat handa silang isagawa ang katotohanan, wala silang tunay na kabatiran sa mga detalye ng paglilingkod, sa mga detalye ng katotohanan sa kanilang buhay. Nalilito sila kapag may nangyayari. Sa ganitong paraan, maaari kang mailigaw kapag dumating ang isang bulaang propeta o isang bulaang apostol. Kailangan mong dalasan ang pagbabahagi tungkol sa mga salita at gawain ng Diyos. Sa ganitong paraan mo lamang magagawang unawain ang katotohanan at makahiwatig. Kung hindi mo nauunawaan ang katotohanan, hindi ka makakahiwatig. Halimbawa, kung ano ang sinasabi ng Diyos, kung paano gumagawa ang Diyos, kung ano ang kanyang mga hinihiling sa mga tao, kung anong uri ng mga tao ang dapat mong makasalamuha, at kung anong uri ng mga tao ang dapat mong layuan, kailangan mong dalasan ang pagbabahagi tungkol sa mga bagay na ito. Kung lagi mong nararanasan ang salita ng Diyos sa ganitong paraan, mauunawaan mo ang katotohanan at lubos mong mauunawaan ang maraming bagay. At magkakaroon ka rin ng pagkahiwatig. Ano ang pagdidisiplina ng banal na Espiritu? Ano ang paninising nagmumula sa kalooban ng tao? Ano ang patnubay mula sa banal na Espiritu? Ano ang pagsasaayos ng isang kapaligiran? Ano ang nililiwanagan ng mga salita ng Diyos sa kalooban? Kung hindi malinaw sa iyo ang mga bagay na ito, hindi ka makakahiwatig. Dapat mong malaman kung ano ang nagmumula sa banal na Espiritu. Ano ang mapanghimagsik na disposisyon? Paano sundin ang salita ng Diyos? At paano iwaksi ang sarili mong pagkasuwail? Kung may pagkaunawa kang bunga ng pagdanas ng mga bagay na ito, magkakaroon ka ng pundasyon. Kapag may nangyari, magkakaroon ka ng angkop na katotohanan na maikukumpara dito at ng angkop na mga pananaw bilang pundasyon. Magkakaroon ka ng mga prinsipyo sa lahat ng ginagawa mo at magagawa mong kumilos ayon sa katotohanan.
Sa gayon ay mapupuspos ng kaliwanagan ng Diyos, ng mga pagpapala ng Diyos, ang iyong buhay. Magiging makatarungan ang pagtrato ng Diyos sa sino mang tao na tapat na naghahanap sa Kanya o isinasabuhay siya at nagpapatotoo para sa Kanya. At hindi niya isusumpa ang sino mang tao na tapat na nauuhaw sa katotohanan. Kung habang ikaw ay kumakain at umiinom ng mga salita ng Diyos, nakakatuon ka sa pag-alam sa iyong sariling tunay na kalagayan, sa iyong sariling pagsasagawa, at sa iyong sariling pagkaunawa kapag nagkaroon ka ng problema, tatanggap ka ng kaliwanagan at magtatamo ng praktikal na pagkaunawa. Sa gayon ay magkakaroon ka ng isang landas ng pagsasagawa at pagkahiwatig sa lahat ng bagay. Ang isang taong nagtataglay ng katotohanan ay malamang na hindi malinlang, malamang na hindi manggulo o magmalabis. Dahil sa katotohanan, siya ay protektado, at dahil din sa katotohanan, nagtatamo siya ng mas maraming pagkaunawa. Dahil sa katotohanan, mas marami siyang landas ng pagsasagawa, mas maraming pagkakataong gawaan ng banal na espiritu, at mas maraming pagkakataong maperpekto.